What's up mga talong at melong na naman nagvi-video, no? So tong trip ko sa Buscalan, eh first time kong maging solo joiner sa isang grupo. Naghanap lang ako sa Facebook, tapos ayun, sinali ako dito. Umalis kami ng QC mga 5 o'clock na ng hapon, tapos nakarating kami dito alas 6 na ng umaga. So lagpas 12 oras din yung biyahe. Kaya naman.
Ha?
First casualty.
Kakala. Hindi,
Okay.
Pumutok na.
1, 2,
Huwag ka sumayad!
Na, konti na lang. Konti na lang yan.
Tangina, part of the
Hindi ka naman daw.
Sila din, mahihirapan din sila siguro.
Doon, sarap, sarap.
Siya dito.
Kaya nga eh.
Diyan kami sa harap. Sa harap to, sa harap.
Kailangan mo rin sila.
Gago.
Huwag na, wag.
Wait, wait, wait!
Baka sumayad.
Kailangan pa ng
Katiting, Jersey.
Kailangan mo pa ng ganun konti.
Likod, likod ulit.
Shit, man! Ah! Part of the journey.
Diretso to.
Sagad.
Wala pa, wala.
Huwag salamin. Diretso na, pre.
One.
Okay, diretso. Sige.
Ina.
Okay, okay na.
Let's go! Yes! Ang lakas ng boys.
Pasa mo to sa akin.
Let's go.
Sa page.
Let's go.
Wee!
Oh my God.
We survived! <laughs> Bye-bye! Bye-bye!
Sila.
Oh, mas madali na yung daan nila.
Pababait mo na pax mo.
Ni Kuya, oh.
Oh, wala na. Up! Sabon!
Yun.
Tutulong lang.
Ay, sa pool!
Ito kasi madulas, oh, pre.
Oh, yan nga yung batong yan.
Nadali. Kaya ba natin iusog ko, pre? Hindi, angat lang natin.
Hindi, nakadikit dun.
Hindi, aangat yan.
Yan. <laughs>
<laughs>
Ito na sa atayin ko dito.
Game, game, game. Ah, yan, yan.
Para sige, pag ganun din ako.
1, 2, 3.
Wala, gago!
Di man lang gumalaw ang puta. Di man lang gumalaw eh.
Isa pa, isa pa, isa pa. Pag ganun, di pa ganun muna, pag ganun. Pag ganun. Pag ganun tayo, pre, oh.
Di mo lang nakarinig. Di mo lang nakarinig.
Ano sabi mo, sabi mo?
Pero katiting ka na lang din eh.
Ihulog natin.
<laughs> Walang ano, no? Walang galawan talaga.
Di maganda sana matabunan to.
Pababa.
Bago lang.
Pababain mo muna ba?
Wow! Wow! <laughs> Oo, gagawin mo ito yung mukha.
Hindi kaya dito siya lumulog.
Pagkakuha ng tour guide, eh maglalakad na kayo. Magte-trekking, paakyat dun sa mismong village ng Buscalan.
Pagod na ako.
Wala eh, ito lang yung tanging daan para makapunta dun sa ngayon. Pero may ginagawa daw na tulay si Robin Padilla. Kalahati pa lang o wala pang kalahati yung natatapos eh.
Bigas ba yan?
Oo, palay.
Tapos biglang ang ganda ng shot mo, tapos may balde. Oo nga eh. Kayo, kaya nyo na yan ha. <laughs>
<laughs>
O, talon.
Sabi kayo, pag madudulas kayo ha, kukuhanan ko.
Kung mapapansin nyo, wala kaming dalang gamit kasi merong tram dito, para siyang zipline. So yun na yung naghatid ng mga bag namin papunta dun sa village. Dati pwede daw tao dun kaso may naaksidente kaya pinagbawal nang sumakay yung tao dun.
Uy, uy, uy! Uy! Tututo ko nga dito. <laughs>
Nanginginig-ginig ko.
Malambot pa. Parang pag tumalon-talon ka dito, mababasag ka.
Miss Angel, tingin ka sa camera. <laughs>
Pa-cute.
Sa taas ko sasabihin.
Tama nga naman, no? Kasi pagod ko, mapapagod tayo pag
Pagod. Walang nagsasalita.
May isa pang kama, pwede dito sa labas.
Iba ba niya is yung isa?
Habang naghihintay ng sunod na itinerary, nagpatato na ako sa malupit na mambabatok ng buscalan. Siyempre, hindi naman sure kung makakapagpatato tayo kay Whang Od, kaya ang gusto ko lang makapagpatato talaga dito.
Hindi ako marinig yan ah.
Tatatuan na ako ni Ana. Hana. Hana.
Magpilo muna kayo dito habang nagtatatuhan sila. Oh.
Nagdudugo yan.
Oo, ano. Kaso, kailangan ng pila ata.
Hindi na, minsan lang naman. Ay, bawal ka, no? Di, pagbalik mo na lang.
Baka mamaya biglang kumunot yung mukha ko.
Okay lang yan, no?
Sa course ko, bawal talaga.
Hindi naman matatanggal. Masakit dito sa part.
Pre, ako papalo. Gusto mo?
<laughs> Tangina mo.
Huwag kang malikot. Magiging dragon to.
Baka magiging dragon yung ano mo.
Joel, you need help there.
Tara, ano muna kayo?
Sige, pili muna kayo ng design.
Bomba muna kayo.
Pero ano to? Uling.
Sa oras na. Ay, talaga.
Pagkatapos ng session, syempre, inuman na. Actually, biyahe pa lang umiinom na kami. <laughs>
Magkano daw? 300?
Paano nyo ginagawa?
Dito sa Buscalan, eh wala talaga kayong ibang gagawin kundi i-appreciate yung environment at yung nature. Kaya eto, lakad ulit ng lakad. Papunta kami neto sa falls kasi masarap daw lumangoy doon. Pero syempre dahil bagong tattoo tayo, hindi naman ako makakalangoy doon at i-appreciate ko lang yung ganda ng lugar.
Nangyari?
Ba't ganyan yung tunog?
Be, eto nga yung nangyari. Oy, wait lang!
Kaya kasi
Listen muna. Yun ang story muna yung pakinggan natin. So, ayun nga, saka siguro nga, yung dalawa na. Hindi, eto nga! Ayan na.
Paano? Inalikan ko lang yung kamay eh.
Hindi!
Hindi kasi ano, hindi, paano ba?
Dapat nga, kung dalawang ban tayo na tuloy, puta, napaka-ayos.
Ayun talaga.
Pagod lang talaga, Sarah. Nakakapagod lang. Pero
Ano?
Kasi si Edsa may kasalanan. Nung gabi pa lang,
ginigising ko si Justin kagabi na ginigising eh.
Pero sobrang sakit ng ulo ko.
Naliligo ka?
Anong itinerary?
Bomba muna tayo guys, bago tayo bumaba sa rice fields.
Nabasa ka sa video na yan.
Ganito kasi yan.
Ganito yan. Pag bumomba ka, makikita mo yung mga bagay na hindi mo pa nakikita.
Ano ba yung nahuli yung ano?
Narinig ata kayo, gago.
Alam mo, sinasabi natin na number 6 na yun. Listahan tayo. Number 5 niyan, hapon na yan.
5 hapon. Oh, di na tayo pwede nun eh, no?
Hindi na to.
Nire-record ko na nga, naliligaw pa rin ako eh. <laughs>
Ganito.
Ha? Bayad yung tinik. 300. Para isang mabilisan. Akin na cellphone, kanino cellphone?
Uy!
Dahil sobrang daming tao at wala na kaming chance na makapagpatato pa para kay Whang Od, eh, nagpa-picture na lang kami sa kanya. Sumingit kami. <laughs> Tignan mo, ang daming tao talaga oh.
May kape pala ako dyan. Hindi ko nga alam eh.